Mga bagay na kayang-kayang gawin ng isang tao kapag nalalasing. Ah? Kumakanta kahit ang boses ay sintunado. Woo! Sumasayaw kahit pa siya ay naliliyo. Umiiyak kahit walang dahilan. Aww. Tumatawa kahit mag-isa lamang. What? Nagbibigay ng advice sa kapwa lasing. <laughs> Nagte-text kahit walang ka-text. Aww. Ginagawang una ng lamesa. <laughs> Nagiging galante kahit walang pera. What? Nagkukwento ng mga nakaraan kahit pa yung kanunununuan. Ah? English speaking kahit mali-mali ang grammar. Ah? Nagiging sweet, lalo na sa katabi. Yumayakap oh. sa kapwa lasing. Oh. Bigla na lang pumapalakpak kahit walang dahilan. Ah? Nagkakaroon ng amnesya dahil kinabukasan sa tindahan malaki ang lista. <laughs> Nagiging guro dahil sa kadaldalang taglay. At higit sa lahat, Ginagawang ulam ang pulutan. What? Kaya naman, tandaan ang pag-inom ay hindi masama kung sa tiyan ilalagay at huwag sa ulo para hindi makatama.